Kat dahil nga sa biko naman napaibig, abay tara. Di ka naman ho lagi kong sinasabi sa inyo na di ho sa probinsya ay lagi ho marami talagang niyog. Ayan, ay di kat nanlimot lamang ang tatay ng niyog tapos kanya na rin binaltan. Kat pagtapos nga ho mabaltan ay di ari biniak na nga ho sa gitna. Yung mga may suloy ho na niyog ay di yan ho ay may pinakatumbong ho kung tawagin. Iyang gawin naging ayamin nyo din ng bata. Kat nandidiyan din ho sa Tibeng para magpataya sa S T L. Shoutout sa iyo yan. Nung matapos nga humbiyakin ng tatay, di yung bunso ko naman ho kapatid sa ho ang nagkayod. Ay di nung makayod ho, pinigana ho ng mama. Kung gaano daw ho kadami ang bigas, ay gayon din ho kadami ang gata na ating ilalagay. Yun ho, nakaredy na ang ating mga lulutuin at sa uh, tungko ho pala natin lulutuin para daw ho mas mainin ang ating malagkit na bigas. At yun ho ang ating iginagatong ay kahoy ho galing dun sa ating kubo. Bale ang gata ho ay inilagay na natin sa malaking kaldero at nilagyan na rin ho natin ng isang kilong asukal. Nilagyan na rin ho natin ng kaunting asin para ho pambalansin ang ating lasa. Tapos hahalu-haluin ho para ho madurog ang ating asukal. At pag-ayos na ho ang ating mixture, abay di atin ay isasala ngayon. At nakaredy na rin ho din ang gata na gagawin nating latik. Naabutan din ho natin din si Kweng Kweng na bagong ligo. At dahil nga ho kuluan ng ating gata, abay di lalagyan na natin ang ating malagkit na bigas. Nilagyan din ho pala natin yan ng dahon ng pandan para ho pampabango. At dahil nga ho nakita ko ring mga patani sa rep, abay sabi ko ari tatanggalan ko na ho ng balat at para maluto na ho ay sigurado hong ari aabutan ko pa uli sa sunod kong uwi. Ay kakoy hindi pa rin naman ho nakulo ang malagkit ay di ari muna ang ating gagawin. At dahil nga ho nakulo na ang ating malagkit, yan ay dilalagyan na rin natin ng tapilan. Tapos saka natin hahalu-haluin ulit para hindi masyadong natututong ang puwig. At tapos din naman ho sa kabilang kalan ay di sinalang na rin natin yung gagawing latik. Hahayaan nyo lang ho at huwag nyo munang hahaluin ang hahaluin. Tapos rin namang nasa tungkong ating titingnan yan at dahil medyo nga nawala ng ating gata yan, iniin-inalaang natin ang ating malagkit na bigas. At kapag nga ho gayan ang ating gagawing latik, abay diyan na ho tayo maghahalo-halo hanggang sa maging garne ho at yan ho ang ating itataping sa biko. Dumating din ho ang ating mga masisipag na S K para ho magbigay ng bagong household number. Yan, nandyan ho ang ating S K chairman si Jo Marie at saka si S K Kagawad Boki. Sayang lamang at hindi nila inabot aring bikong are. Tapos yun nga, kumuha na ng bilao, nilagyan natin ng dahon ng saging at yung dahon ng saging nilagyan naman natin ng pinakamantika para hindi dumikit yung ating biko. Basta ho lutong malagkit na bigas ay automatic ho ang mama ho ang in charge doon. Ayos na ayos nga naman na rin merienda sa kubo mamaya. Tapos ari ho ang pinakatutong na ari sa puwit, ayun ho ang pinakamasarap. Tapos yan ho ay di kinayat-gayat na rin ho ng papagayaan at papagarne. Tsaka naman isusunod ang toppings na latik na areyaw na hindi kat ayos na ayos ang merienda din. Sarap na rin ipares sa kape. Ay siwari ko'y kahit kainitan at kape ang kapares na rin ay ayos na ayos. Yaw na rin na nga ang finished product. Ay, paano mga idol? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!